Hello, Philippines, and hello, world! Ito po ang handa ng mga puritas. <laughs>
Sige na, padayon pa siya.
Kaya bumbum lang yan. Masarap din naman eh. Tingnan mo, naubos. See? Look.
Birthday ko pa naman niya yan. Sabihin
It's my birthday. Look.
Hello.
Oh, wala lang cake kasi sarado na sa, sa,
Bakery.
Red Ribbon.
Didibon.
sa Red Ribbon.
At saka Goldilocks.
At saka sa Goldilocks. Lahat sarado na kasi Pasko. <laughs> Kaya bumbum pa rin kasi busog naman. Tao.
Andre! <laughs>
Sige, lalaba ito, nga kuan.
Minsan kasi tanga yung ano. <laughs> Tanga yung camera mo. <laughs>
Di na! Yung Korean style, bakit Korean style?
Ayaw na siya! <laughs>
Pero ganito lang yung ano namin.
Ganito yung settings ng ano namin.
Kasi,
Kasi it's Korean style.
bakit Korean? Bakit Korean? Korean.
Kasi nga, minsan yung halo-halo, kaya Korean din.
Ano?
Tingnan mo yung mango float. It looks like a Korean.
Wala.
Imagine mo. Ano yan? Sino may...
Ay,
Sino yun? Wala, ganda.
Hindi, nilipat kasi niya sa